Ka na madam, nang, naninilaw ka na. Pati uniforme madam, dito po si madam. Ah, baga ni mama mo. Yan, shout out po. Ito po yung mayaman na ano, vendor. Ito talagang nagpagawa na siya. Ayun ang tawagan ng pinakamayaman na vendor sa Carriedo. Kaya na, so, samahan niyo ko ulit dito dito sa Carriedo guys. So, baga ng mama mo. Sama natin. Yan, dito tayo guys. Oh. So, dito tayo sa ano, yung pinakasikat na vendor dito sa Carriedo guys, si Baga ng mama mo. Ma'am, shoutout mo naman sa ating mga friends natin, mga subscriber natin. Sa mga tuloy-tuloy ba sa ating mga negosyo no? Bukas, ano masasabi mo sa mga clearing natin bukas, ma'am?
Ay, syempre kailangan nyo kasi upo na yung bagong mayor natin. Kailangan malinis ang Maynila.
Hindi ka naman kayo kakabahan kung pangyayari dito, halimbawa bukas o ano pang pangyayari dito sa mga negosyo nyo.
Hindi po kasi ano eh, lilinisin lang tapos babalik din. Ang side street, ang Carriedo hindi na talaga.
Pero,
Pero siguro may plano talaga yung mahal nating mayor para sa amin. Hindi niya kami pababayaan.
tingin ko may balita ko ma'am, mapagsikat ka daw ma'am, hindi tayo na mawawala dito sa pwesto. Lola, <laughs> lo, katulad ni ano, Nining B, so balita, pupuntahan din natin ni Mimi sa dito, dalawang sikat na vendors dito, no. Ito po yung si ano, baga ng mama mo. So sikat din ng ano, uh, pinakamayaman na vendors dito sa Carriedo.
Etchos lang yun.
So <laughs> balik tayo. Yun, naninilaw na nga siya, oh. Hindi na sinusuot ng kulang-kulang ng isang milyon ang gold.
Ay, ang taray, isang milyon. Sana all.
<laughs> Opo, salamat po ma'am, salamat po. So dito mga guys, so puntahan naman natin muli doon sa kay ano, kay Nining B sa mga tinda niya doon, sa mga pagkain doon. So maraming salamat. So let's go. Mga guys, ha.
Masarap na po.
So nandito na yung kasama natin si El
Palengke po tayo. Kabarbers Elmo Vlog.
Ah, <laughs> Kabarbers ba? <laughs> Nagbiya. Hi, good morning po. Shoutout po sa inyo.
Ayan na po yung bagong channel natin. Ay hindi, dati pa naman, kaya lang pinalitan lang ng ano. Binago lang natin yung pangalan. Kabarbers Elmo Vlogs.
Punta, kuha ka din ha.
Ah,
So nandito kami ka ano, Kabarbers Elmo Belloso Vlog, ganon.
Kabarbers Elmo Vlogs lang.
Ah, <laughs> kaya ang, ang parang nilito mo lang yung ano ah. Ayan, dito magkasama kami dalawa.
Hindi, yan kasi po, yan ang tawag sa akin eh.
So wala tayong kasama natin si Combon Team Vlog, no.
Oh, si Khobuntin ang kulang na naman dito.
So uh, kulang, kulang ng mga itlog. Tat dalawang piraso lang itlog po. So itong kinaganda dito sa ang kinaganda dito sa mga guys, so katulad dito sa area na to sa gitna ng mula Quiapo to Carriedo.
Dalawang itlog na naman ito magkasama oh. Uh,
Napaka Aliwalas na kaagad sa dito sa gitna, no?
Oo.
Kampante na maglalakad yung mga tao dito sa gitna, no?
Oo. Pante na.
Kasi napakaluwag, wala na yung mga vendors dito sa gitna. Dahil binabantayan na talagang mga pulis na mayroon nagro-roving na rito na pinagbawal sila.
Oo, may nagro-roaming na mga pulis para
So yung mga sa tabi, yun ang ginawa ng paradahan ng mga motor. No, hindi siya. Oh, sa top po. Good morning po. Ayan. Anong kargumento yan, boss?
Shabu!
Shabu yun, maganda ron.
Oo, delikado.
Yayaman tayo kagad doon. Oh, yan. <laughs> Yo, dito sa area ng kahabaan ito mga <laughs> yung mga about ng mga motor dyan sa tabi. Yan. Dito. Ayun. So, yung babalik ni uh, bukas clearing ng ano.
Clearing. Kabab. Ayan o, napakaluwag na.
Ayan. Yan, dito na ang kaganapan dito. Napaka-successful. So, siyempre bukas na kasi ang ano eh, no? Anong talaga ni Mayor bakang deklarasyon na bukas na siya ng pupulot na, oh? Dito sa area na to.
Tapos alamin natin, Tony Vlogs, kung nandyan pa rin si ano, si Nining B.
Sino? Si Nining B, oh. So, so napapanood natin sa unang mga, mga ka-vlogger natin.
Oo. Shout out po, sir.
So, sabi daw wala na daw.
Ah, wala na.
Wala na daw. To, ngayon na napapatunayan kung talagang nandyan pa.
Oo, kung nandyan pa rin.
Oo. So, babalikan natin yung idol ko rito. Yung kainan dito na binabalik-balikan ng mga tao. Yan doon. Kung kumustahin natin kung nandyan pa siya, parang tingin ko wala na yata, nag-ibang way ah. O, di ba?
Ito, maluwag na talaga, oh.
Hmm.
Kabaan po ito ng Carriedo Station po tayo.
Yan. Carriedo Station po mga isa. Parang dito, ah, dito, nandito sila.
Dito pa.
Hindi, nag-iba.
Iba na.
Naghilira sila, no? So, susurbihin lang natin.
Tayo.
Kasi dati, mayroon dati ito na pag ano na sila. Kasi dati nagkaganon to, street. So, pumipila sila, no? Ano ka? Ah, ito na yung ano.
Huwag kayo gumitna. Gumilid po kayo.
Yan. Sisilipin lang natin.
Walang ano, wala tayo sa Luneta. Nasa Quiapo po tayo.
So, ito po yung ano.
Gilid kayo, gilid, gilid.
Dati pinipilahan. Ito na yung mga ito. Ayan, so talagang pinipilahan rin talaga, no?
Alam niyo na daw, wala na daw sila magagawa.
Ayan. So, nagbabago sila ng sistema dito. Doon dati sa gitna ngayon. Umikot sila sa kanan, no?
Huwag po kayo sa gitna.
Ayan. So, talagang, talagang marami pa rin talaga ng ano?
Oo.
Talagang marami pa talaga ng gustong, siyempre kapag galing ka naman sa simbahan, siyempre, pwede kayong kumain talaga dito.
Ayan po mga kabarbers. Oo.
Talagang dinadayo rin talaga kayo.
Ayan po mga kabarbers, ito po yung mga kaganapan dito sa kabaan ng Carriedo Station.
Ikot, so. Ayan, dito tayo, balik tayo ron.
Dito tayo.
Ayan. So, ayun, maliwalas na, oh. Dito na. Ayan.
Sige po, lakad po, lakad. Huwag kayo tumambay sa gitna.
Ano?
Yan, dito na po yung mga so yung ito, dito na sila. So area na to, yung dito na umikot lang sa kabila. So wala na mismo dun sa kalsada, no. Ito naman po yung ah, yung baga ni ma
Milo.
baga ni mama, no? <laughs> Saan ba yung tawag nun? Baga ni mama mo. Ayun pala, baga. Yun yung may-ari ng pinakamayaman na vendors, yun yung si baga ng mama mo. Yan, yung anak niya na uh, baga ng mama mo.
Baga ng mama mo. Ay, isa pang ano ah, baga.
So yung tinatawag nila ng pinakamayaman ng vendors ng Quiapo. Uh, sa Carriedo pala. Ayun, dito. Oh, oh, ito po yung area na to po sa ano na po nag nagbago no, nagbagong ano, sis. Oh. So bukas clearing, no? Pero tuloy-tuloy pa naman din ngayon.
Hindi po namin po alam.
Ano, nalalaman din natin kung ang kaganapan dito sa area ng Carriedo. Oh, dito. Ayan, sa Carriedo po, sa mga about na mga pagkain dito. At talagang dinadayo talaga naman. So, yan. So, mayroon tayo na kay ma'am na in-update natin nakarang linggo. So, alam kung saan sila nakapwesto. Doon to sa kabila. Sa kabilang area. To, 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 to si ma'am, oh, na-update na nakarang linggo. Doon sa kabilang side to siya. Pero dito na sa ila. Ito na-update namin, oh, yung babae.
Yan.
Yan. So, naglipat sila ng ano. Yan. So, yan to. So, area na to. So, dito sila kakain. So, ikaw, pag na-avail mo yung mga pagkain, so tatabi kayo rito sa area na to para kumain.
Um,
So, yung tinatawag na mga ano, pagkain sa kalye, no?
oo, ito.
Siyempre, hindi na kailangan ng mesa, upuan, standing na kaagad.
Hindi na, hindi na.
Oo.
Parang ano, sundalo style na.
Pampabilisan na lang pagkainan dito sa panglipas oras lang ba sa gutom. Ayan.
Sundalo style na mga kabarber.
Oh, shoutout po sa inyong lahat, sa mga customer na kumakain ng ginutom dyan. Shoutout po, magandang tanghali na. Oh, oh alas dose na nga. Alas dose na.
Yan, time check.
Pero si Tony Vlog, hindi pa napagkain eh. Oh, shoutout po sa inyo. Yan, dito tayo sa, yan, yan, doon sa mga,
Ayan po ah, ito yung mga kaganapan po dito sa kabaan po ng Carriedo Station po tayo.
oh, dito po yung, so yung, at least yung, mm, at least na-update natin yung mga kalagayan dito sa area na to.
Dito nalipat po yung pwesto. Ito po yung mga kaganapan ngayon.
Oh, mm, kaga naman. Sa area na to, so nagbago ng sistema. So maganda na rin yon. Parang ano talaga siya. So tatlong araw. Oh.
Tatlong araw mag-clearing. Grabe.
Yan. Bango ah, bango ah.
Ano, dito na tayo.
Napanood, napapanood mo ba? So dito, shoutout po sa inyo.
Saan tayo kakain?
Hello.
Doon tayo kakain sa ano?
Oo. So mga, oh, sige.
Kakain ba tayo?
So yung mga ano, ka, ano natin, ka-subscriber natin, Tony Vlog dito. Uh, Tony Vlog, shoutout po, hello. Yan, dito po sana kumakain sila dito sa mga ano, dito sa may Carriedo, no?
Ay, hello po, ito po yung madam. Madam, sikat ka na madam, Nang, naninilaw ka na. Pati uniform ni madam, dito po si madam. Abaga ni mama mo. Yan, shout out po. Ito po yung mayaman na ano, vendor. Ito talagang nagpagawa na siya. Ayun yung tawagin ng pinakamayaman na vendor sa Carriedo. Kaya nagpagawa siya ng t-shirt, oh. Baga ng mama mo, oh, di ba? Ang ganda ng anak yan, guys. Hindi mo makita, viral din yan. Ah, sa pwesto ng Cavite, no? Cavite ba 'yon? May pwesto ka rin, di ba? Saan yung na ano? Ah, Cavite ba? Anong maliban sa brand mo dito, may ito lang. Mm. O yan, sa ito na ano.
Kuya, ito, baga ng mama mo, di ba? Ito, bulaklak ng mama mo.
Oh, oo nga. O, nakarang linggo, itong update na natin. Doon kayo sa kabila, di ba? <laughs> Ano daw siya? Ano?
Bulaklak ng mama mo.
<laughs> Akala.
Hindi ko kinaya ang bulaklak. Hindi ko kinaya yung outfit. Nadilig ka ng papa mo.
Te, magkapatid kayo, te.
Hindi po.
Ah, ah.
Magkaibigan kami.
Oh, yan. Ay. <laughs> Viral yun, ah.
Kaya tayo tinatanong ni Isko, kala tuloy mayaman.
Oh. Ayan, so mga guys, so dito. At talagang ano na, komportable na naman kayo sa kalagayan natin dito.
Lilipat na din kami.
Oh, ano masasabi mo bukas daw?
Okay lang, clearing eh.
Oh, clearing. Normal talaga yun, no?
Lilising kami.
Ayan, so mga guys, so hindi pa nakakalam natin. Ano mga produkto sa iyo, madam? Ano naman ng atin?
May lechon ako, kaya lang di ako naglagay ng lechon eh.
Madam?
Yung lechon ko doon.
Ah, yun nga, inaano kita nung linggo dun eh. So, layo yung tinalsik niyo rito, no? <laughs> Nandito.
Hindi, nakipwesto lang.
Okay. Oh, yan, so mga pagkain nila rito ni madam. So, shout out po sa kanila sa mga about na nagkalatag dito. Oh, dito tayo sa area kung ito.
Pagdating ng hapon.